So, yun guys. Tara guys. Let's go dads. Ang baho. Paano pang buhay yan? Ito yung ulo niya. Saan yung ulo niya? Ay, yung ulo. Ayun yung ulo. Ayun oh, yung ulo guys. Ayun yung ulo. Oh. Ayun nga. Malaki nga oh. Hello guys, sniper to clubs back again. How are you guys? I'm good type, how your you? I'm po. So, sakto guys, nandito kami sa Basta nagpapahuli niya oh, right? yeah. yan, hindi, yan. hindi sila na makapunta. Yung daw mm -hmm. as, nasilaw dun sa net. Mm -hmm. Ang laki-laki daw. Ah, uh, sawa. Paano Ay, hindi. aga binti. Ah, gabinti. Ah, Hindi, yung kaba niya. Oh, nga. Oh, binti na. Na, binti. Ang kulit ko, guys. Yan. Um, Ang laki-laki uh, daw. Yung guys. umuulan niya. Dala namin payong. <laughs> Pwede sa to, isang barangay. Hindi ka na mabawasak. natin ano, sawa. Rapid fire. Ito tayo dito. Nakapayikot daw sa net. Tumabidyo mo kaya yung net? Yan po, nakapayikot po yung net. Sabi po nila, buhay. Pero oh, dahil natatakot sila, tignan mo natin kung buhay pa. Karamihan po kasi pag nanit ng magdamak, mamamatay na yun. Oo. Ito, ito. So, Ayan, nakapayo ko chum. Uh, nga pala. Nakapayo ko Nababasa yung natin. <laughs> Laki na nga nga nababasa ko. Ayan eh. Buhay yata. Buhay. Buhay. Buhay chum. Baho naman paano bubuhay ba yan. Baka patay. Buhay lang guys ha. So yun guys. Tara guys. Let's go dads. Baho. Paano pang buhay yan? Mabaho na tayo. Ay patay na. Ayan guys, so. Oh. Yan. Ito yung ulo niya. Saan yung ulo niya? Ay, yung ulo. Ito, Ito na yan. yung ulo. ayun yung ulo, guys. Malaki ng ulo. Oh. oh. Ayun nga, malaki nga, oh. Ang baho. <laughs> yan, malapit na malusaw, guys. Ayan, oh. Kapon pa lang yan. Hmm. Kapon na mataan, guys. Ayan. malaki na, oh. Oh, yan, oh. Ayan, oh. Gabinti eh, yan. Mm, Habangon na guys. Hawakan mo to. Pero wish you daw sa kanila yan eh. Tapos Oot. mag ako. Tinanit daw. Ah, oh, sige to. Hindi ka ba bang hangawit niya? Medyo. <laughs> Medyo. <laughs> na, isang kamay lang yung micromatic. Ay, eto yan. Hindi na. Yeah. Dito natin ibabawon sa tabi na lang. Sige, sige. Hmm. Oh, kung kukunin mo pa kasi, mal malusaw-lusaw na yan. Eh. Baho ah. Hindi mo lang yun. tapon <laughs> oh. pa lang daw yun eh. Mm. Kaya mo. Lang. lang tayo dumating kasi. Oo. Oh. Tsaka, oh, busy tayo kapon eh. Eh, kayo pala. ako may pasok ako eh. Oo, oh, ito may pa mm. naman yung um, ano ko. Ay, sir, sir. Ay! Nakita yung buwan. Ayan guys, <laughs> oh. Ay, eh, takot nalang makita. Kaya kami na lang lapitan, kaya, oh. So, dito siya. Sawa. So, yeah. May ano pa yan? May mga kasama pa yan? Yeah, Marami. Hmm. Nakailan na nakailan na sila dito ng sawa? Ito yung pinakamalaki. Ka <laughs> Kapag panganak pa, ito yung pinakamalaki. Hmm. Yeah. Kung gusto yung uh, makano ng sawa, guys, sayang yung net. Yun yung gamitin yung net. Anong ilang centimeter butas ito One, one, one and a half. One and a half yung butas niya guys. Yung net na kulay green. Yan. Madali nang, madali makasulat sa, sa lapot. Sa lapot. Kapulapot. Kapulapot lang ano yan. Yan example, yan sawa. Hmm. Labasin nila ang laki. Eh. Kala nila buhay. Hindi mm. nila alam, patay na. Siyempre, takot yun. Oo. Oh. Kaya pinatingin sa atin, hindi raw maalas dun sa net. Tsaka guys, lumobo na hanggang sa buntot. Parang manas. <laughs> Nagmanas na. Tayo hindi na Ganyan pala guys, pag may namamatay na, ayan, sample, sawa, pag na net, ganyan pala yung, ano niya, ayan. Ayan nga. Ang mag-anak ni Bubbles sa tayo. Oo. Pero mas malaki si Bubbles. ayo. Isang poste yun. Kukunin <laughs> na ni tatay. Oh. Medyo hassle kasi yan, umuulan. Yeah. yung ano. Oh, sa liig. Sa <laughs> liig ba? Hindi hmm. natin magbubuha. Oo, oh, ang talaga guys. At least guys, wala siyang nakain ng manok. Hindi, mayroon. Hindi, ngayon. Ah, ngayon, wala. Hindi hmm. na nabawas muna ngayon yung mga manok ng ano. May ari. Yeah. Pero grabe ang ah, baho. Marami pala lang. Hmm. Wala pala siyang kawala. Oo. Oh. oh dali pa lang sinira ni pinasukan sa net mm. madali lang pala sila matigok net ay pag ganyan pala matigok ay na oh. <laughs> <laughs> pari-remedio na lang yung net sa kanila matas na mm. So yun guys, habang inaano ni tatay, mangungumusta muna ako. Musta na kayo guys? <laughs> Ayan. Nakita niyo ng book ko. sa criminology, kailangan. Ayan. Yeah. Nabisi ako tuloy sa, ano, sa pasok ko. So yun guys, na unti-unti na natatanggal ni tatay. Unti-unti na ba? Oo. Oo. Ang tatad lang, lang to, nasa natin ito, oh, nasabot ka na natin. Oo, kaya Kaso gabi-gabi yata sumusugod na ngayon eh. Gabi? Oo, gabi. Kaya namataan na lang ng ano, umaga or hapon yata nakita yan. Hapon. And guys, hindi pa daw nagpakain ng mga manok. Takot. Takot daw. Ayun lang. So, yun guys, ikutan pa namin yan. Yan. Ang gandun yung net. Ang gandun. naka half pa lang kami. Half. Half net. <laughs> yan. Lapit na patanggal. Yan. Kapa ako. Oh. Sukatin yung atay. <laughs> Kailan na na? 2 3 4 5 6 7 8 8 8 feet oh, feet 8 feet yan 8 feet ba talaga yung tagalog ni tatay eh 8 feet na so yan na guys hindi lang ay medyo nakakadiri na guys eh wag mo muna yung close up hindi <laughs> ko nakaklose up pala yan ganyan na lang Hmm. Ang dami niya nga, no? Tapeworm ba yun, Tay? Oo. Oh. Tapeworms. Wala, yeah, tatabunan ko na. Hindi, yeah, mo na, Tay. Tinatabunan mo na eh. Paano ko pa? <laughs> um, um. Oo oh, nga. Sige, sige. At least, nahiligin natin. Oo. Uh oh. Hindi man natin siya nahiligtas. Ano uh -huh. naman? Nahiligin naman natin. Oo. Oh. Uh -huh. Sasara ko muna yung butas ng net. Baka mamaya eh... Meron nga nang, nang pumasok. Nakaubos. Uh, Nakaubos. Ang mga buti tao na, hindi na sasara yan. Ako na magsasara. So guys, may agiba na ako yan. Yung ti, agiba yan. <laughs> agiba sa mga sawa. Oh. Tignan nyo guys yung bangs ko. Basang sisiw kami ni tatay. Si tatay walang bangs kasi walang mga ano, buhok. Ha! Ayan. Para hindi mapasukan ulit. Sinarado na yung tatay. Yung, yung net na ginunting ko. Oo. So, baka sakaling may manet na naman. Ay, nilibing na naman tayo. Oo. Dapat tinalog tayo nung buhay, no? Oo. Eh, natakot na, hindi gumagalaw eh. Sabi na, nakaforma. So, guys, duwal namin video. Hindi nakikita. Yan. Saan? Saan yung pupunta natin? Ito itong net. Ito net. Ay, itong net. Titignan natin kung mayroon pa. Ikutan natin. Ayan. Mahaba yung net nila eh. <laughs> <laughs> oh, talusad. So, yan guys. Wala okay, pa sa'yo likod mo, Stetter. Yan. Yan. Ayan, ayan. Ay, yung side guys kina ikot namin, iniikot namin palay iniikot inikot-ikot namin yung net. ko <laughs> pa